Ikaw ba ay isang employee sa bansang UAE? Alam mo ba na ikaw ay entitled sa maternity at parental leave in case na ikaw o ang iyong asawa ay manganak? Ayon sa Article 30 ng UAE Labor Law, ang isang female employee ay entitled sa 60 days maternity leave, 45 days dito ay babayaran ng 100% ng daily salary niya. At ang 15 days ay babayaran naman ng 50% o kalahati ng kanyang daily salary. At sa Article 32 naman ng UAE Labor Law, ang lalaking employed sa isang private sector ay entitled naman sa 5 days parental leave na pwede niyang gamitin sa loob ng 6 months after manganak ng kanyang asawa. Kung may tanong ka about UAE Labor Law, mag-message ka lang sa baba ng video na ito para masagot ko sa aking mga susunod na mga videos. And if you want to learn more about UAE labor laws or be a certified na HR practitioner in UAE, message mo lang ako para maturuan kita kung saan ka makapag-enroll ng Human Resources Management course na affordable na, certified pa ng KHDA. See you on my next videos.